Patuloy ang pagkukumpuni ng mga kalsadang nasira sa baha sa Hilagang Luzon. Sinagawa ito ng mga tauhan ng Department of Public Works and Highways mula sa hanggahan ng Maynila at Bulacan hanggang sa Tarlac. Ayon sa DPWH, hands-on ang kanilang mga district engineers upang matiyak na walang maiiwang lubak sa mga kalsada. Gayunman, niliwanag ng DPWH na temporary patching muna ang kanilang isinasagawa habang hindi pa tapos ang panahon ng tag-ulan.
Ito'y na humihingi ng pang-unawa sa ating mga mamamayan dahil ang mga kalsada natin ngayon ay may mga potholes, kasi ang alam niyo naman po, ang aspalto kasi pagka nababad sa tubig, eh, hindi maiwasan magkaroon ng potholes. So sana po wag magdahan-dahan tayo para hindi tayo maaksidente sa ating mga kalsadahan.
Temporary patching po muna ang ating ginagawa para yung mga butas eh hindi makadisgrasya sa mga motorista.